nga po ito. Ay, po. ba uh -huh. uh -huh. uh -huh. uh -huh. okay, ba? Ito? Ito. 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 sa ito po. Five ba? Thank you. Ikaw ano egg pie? 15. Sige, itong dalawa. Ano pa? Bilay mo lang. Ito? Yan, ten. Dalawa. Ano pa? ito ano to sagi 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 na di di Ayan. di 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 Ano pa? di yung talong na yan? di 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 sige, di di <laughs>

Oh yeah.